MMFF 50th Best Picture Award goes to
Pinakamahusay na aktor para sa 50th edition ng MMFF ay si
Kumusta, mga kasine? Yachang TV here, and welcome back to my channel, fresh from the glitz and glamour of the Metro Manila Film Festival 2024 Gabi ng Parangal, nandito tayo para i-recap ang lahat ng mga nanalo. Grabe ang ganda ng mga pelikula ngayong taon at ang daming deserving na mga artista. Tara na at simulan na natin. Ang pinaka-inaabangan nating lahat, ang Best Picture, at ang nagwagi ay GreenBones mula sa GMA Pictures at GMA Public Affairs. Congratulations! Hindi lang Best Picture ang nakuha nila, ha? Nakuha rin ni DennisTrillo ang Best Actor, si RuruMadrid ang Best Supporting Actor, at si Sienna Stevens ang Best Child Performer. Pati na rin ang Best Screenplay at Best Cinematography. Wow, ang galing!
Naging mabuti ang taong yun. So, paano malalaman? Nagbago. Isang pitik lang, gagawa uli sila.
Pangalawa sa Best Picture ay ang The Kingdom. Congratulations din sa kanila. Nakuha rin nila ang Best Director, Best Production Design, Best Visual Effects at ang prestigious na Gatpuno Antonio J. Villegas Cultural Award. Ang daming awards.
Continue to prosper in the hands of my chosen successor. Naipag-utos na.
Walang marka! Tao!
Sumunod naman ay ang MyFutureYou na nanalo bilang ikatlong Best Picture. Congratulations din sa kanila. Nakuha rin nila ang Best Director, Best Editing at Breakthrough Performance.
Hanapin ang para sa'yo.
2009 nga.
2024! Bangag ka ba?
2024 na dyan.
At ang ikaapat na Best Picture ay ang Isang Himala. Congratulations din sa kanila. Nakuha rin nila ang Special Jury Prize, Best Supporting Actress, Best Original Theme Song, at Best Musical Score. Ang saya-saya. Pero hindi pa tapos ang listahan. Marami pang iba. Heto ang iba pang mga nanalo. Best Actress, JudyAnnSantos para sa pelikulang Espantaho. Special Jury Prize ay para sa pelikulang Topak. Special Jury Citation, Vice Ganda para sa pelikulang And the Breadwinner is Best Sound. Ditoy Aguila para sa pelikulang Strange Frequencies, Taiwan Killer Hospital. Special Jury Prize for Student Short Film ay para sa pelikulang Inang Wakwak na gawa ng Mindanao State University at General Santos City. Best Student Short Film Award ay ang pelikulang Saan Aabot ang 50 Pesos Mo.
Mula University of Makati. Second Best Student Short Film ay para sa pelikulang A Delivery Rider na gawa ng Malabon City University. Third Best Student Short Film ay para sa pelikulang PNB 1250 mula sa University of the Philippines, Mindanao. Gender Sensitivity Award ay para sa pelikulang And the Breadwinner is Best Float ay para sa pelikulang Uninvited at Topak. Fernando Poe Jr. Memorial Award for Excellence ay napanalunan ng pelikulang Topak. At ang MMFF Lifetime Achievement Award ay iginawad kay Joseph Erap Ejercito Estrada. Yan po ang kumpletong listahan ng mga nanalo sa MMFF 2024 Gabi ng Parangal. Grabe ang galing ng lahat. Anong pelikula ang inyong paborito? I-comment down below, like and subscribe for more updates. Mabuhay ang Philippine Cinema!